Ang ipapakita ko sa inyo ngayon mga master ay tungkol sa isang consumer namin dito na nahuli namin na may ginawang kakaiba sa kanyang instalasyon sa loob ng bahay para makatipid sa kuryente. Uh, legit nga naman na nakakaliit ng bill ng kuryente, pero bawal po at delikado po yung ginawa niya. Maraming mapahamak o sa kanyang pamilya o mga bata na makasagi doon. So ganito yung ginawa niya. Pero papakita ko muna sa inyo mga master, ito yung tamang setup. Ito yung kontador natin doon sa poste at ito yung wirings natin sa loob ng bahay, breaker, outlet at mga ilaw. So di na ako naglagay ng ilaw para ipapakita ko lang sa inyo yung for demo purposes, papakita ko sa inyo at susukatin natin kung paano tatakbo at makita yung konsumo ng ating kuryente gamit ito. So automatic natin makikita ang ating kuryente gamit ito. Disclaimer lang mga master, no? Ginawa ko ang video ito para balaan kung sino pa ang gumagawa ng ganito. Kasi bawal na bawal ito gawin. Uh, kung mahuli ka, bawal to sa batas at napakadelikado. Ayan, umpisa natin. Problema nito mga master, baliktad yung mga nakasulat. So, kita ba? Yan, lagyan natin ng light. Yan, dilim na kasi. Yan. Tapos, sa pamamagitan nito mga master, makikita natin yung konsumo natin. Yan. Kita kaya dito sa baba? Kita ba ang nakasulat sa baba? So, kita nyo mga master, zero point eight. I-twist ko lang yung video niya master, maglalagay ako ng layer video na makikita yung na tumatakbo yung numero zero point eight kilowatt uh, watts itong bumbilya na to. So, ang ginawa ng isang consumer mga master, no, hindi siya kumuha ng ground na galing or yung neutral, di niya pin, tinanggal niya ito. At kumuha siya, nagbaon siya ng bakal at doon siya kumukuha sa bakal ng grounding. Halimbawa ito, o tingnan nyo, isang outlet lang, ay isang wire lang ang merong itong plug. Pero outlet yan na yan. Gagana yan. Pag sinaksak natin dito, two twenty na yan. So, tingnan nyo mga master ha. Ah, ito, ito yung live niya. So, saksak natin dyan. Ito mga master, di ko na, ang setup niya kasi, pag ganyan yan, dapat doon yan. Uh, para mabilisan yung pagdemo ko. Ganyan lang ginawa ko. So, hindi siya nag-pick up ng grounding dyan mga master, galing doon sa electric provider. Nagbaon siya ng sarili niyang grounding rod at nagtali-tali lang ng wire. So, ito yun. Ito rin yung ginawa ko mga master, nakabaon yan. So, saksak natin dito sa ating watt meter. Yan. Kanina mga master, tumakbo yan. Yung numero dyan.
Tingnan nyo mga master, saksak ko itong bumbilya. Ayan. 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 Kung nakikita nyo mga master, walang pumapatak sa ating wattmeter. So ibig sabihin, tipid nga at hindi yan uh, bibilangin ng electric meter natin. At legit nga na nakatipid siya sa kuryente, pero bawal na bawal po kung anong kuryente po pumasok dito pag nag-loose contact, yan din ang lalabas kapag nasagi. So two twenty, maaari nang makapatay ng tao. So bawal na bawal po yung ginawa niya mga master, no? Tanggalin muna natin itong ilaw. Yan. Ito babala, no, sa mga gumagawa nito. Sana tanggalin nyo na yan. Baka mahuli pa kayo, matanggalan kayo ng kuryente at di na kayo makabitan habang buhay. At maaari pang maipahamak ang isang membro ng pamilya nyo sa ganyang gawain. So yan lang mga master. Thanks for watching.